Hello, good morning everyone. Today is August two, Saturday. It's yellow thunderstorm. Kaya madilim dito sa amin ngayon at umuulan. Nakakapa, nakakatamad lumabas. Kaya lang kailangan kong lumabas para bumili or uh, kumuha ng mag-refill, mag-refill ng pera sa cellphone, mag-remit. Oras na naman ng pag-iimbak ng pera sa bangko. <laughs> It's day, uh, it's my day off today, so I need to go back. I need to go to my employer's car to start the engine again once a week. At sa August nine, parating na si ma'am at ibigay ko na sa kanya yung susi. Uh, dito muna ako sa ano. L G two ito. Dito na lang ako pupunta eh. Dito na lang ako sa ano namin. Dating bill flat. Ayan. Puntahan ko muna yung kanilang kotse at Block twenty. Ako is nasa twenty-three. Ayan, dito ako sa car park. Ah, punta ako maya doon sa baba. Doon, doon, doon sa baba sa ano. May mall doon. Doon kami nanonood ng sine kasama yung amo ko at mga alaga. Ayan. Wow, malamig ang hangin. Super, super lakas ng ulan. I need to open the car, the machine, uh, the engine. Ayan. Para um, masyadong ano eh, humid sa loob.
Mm, ito muna guys. Hello guys, grabe nag-molds yung mga so, ano, leather yung sasakyan, yung ano niya, upuan. Sobrang ano, sobrang humid kasi. Kaya punas-punasan ko muna bago ako alis. Sobrang busy yun si ma'am pagbalik niya ngayong August na. Siyempre maraming gagawin din yun. Kaya ano ko na lang to. Punas-punasan. Ayan, nakuha, kuha din. Hmm. Sobrang kapal ng molds. Yung na lang bag na eco bag ang pinunas ko. Wala akong, ayan. Oh. Ayan, tapos na tayo maglinis ng, magpaandar ng car at nagpunas-punas sandali at ako'y lalabas na at makikisi maano na naman yung buhok. Lalabas na yung original. Ayan. See you later guys with Abby. Guys, sobrang madilim ngayon dahil yellow, yellow uh, storm signal.
Kasi pag dito, magkano bayad sa kanya, ano lang, fifteen. Ay, five lang pala, five.
Transfer. Transfer sa
Tinatransfer ko sa kanya, sa Alipay. Tapos siya magbabayad.
Pag mahaba ka ako, baka malabo ng solar.
Maganda rin.
Sa Pero
Oo, at sa pamilya ko.
Super, super, super lakas ng ulan.
Picture ko sa akala.
Yes. Ayan guys. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Hello guys, ayan, super, super heavy rain. Eh, uh, ano ngayon? Black storm signal. Ayan. Ayan, lakas ng ulan.
Hanapin ko si Abby, nasa ano daw siya, Frankie, nag-send siguro ng pera. Ang daming sale. Yeah. Hanapin natin si Abby. Pacific. Ayan ang hinahanap ko, guys. Ayan. Oh. Sabi ko, tingin-tingin muna ako dyan. Ayun pala, nag, may tumatawa. Ayan, nag-videohan kami dalawa. Oh, si Abby. Ayan, oh. Ganda. Masiksi, oh. Ayan. Ayan, Abby. Ayan, si Abby. Punta muna kami ng boardwalk at nagmimili siya ng, ano, takip. Uh, bili muna siya ng takip. Bili muna siya ng takip.
Ayan o.
Ayan. Hi, Spyman.
<laughs>
Nakalo Hello guys, welcome to our vlog.
Oh, di ba? Naunahan ko siya kanina. <laughs>
Oo. Nagkasama na kami. At andito kami.
Ano lang to, ah, quick, quick, quick.
Quick, ano lang, quick, quick, quick.
<laughs>
Ayun, tumakas siya. Hindi sana ako pupunta dito. Doon lang ako sa baba namin, Abby.
Quick, quick takas lang to.
Ayan.
Di ba?
Oh. Huwag mo ipakita.
<laughs>
<laughs> At ako na may mag-i-edit na naman.
Hello guys.
Hi, kasama ko si Bungis-Ngis Girl.
Oh, di ba?
Ako, alam mo, bungis-ngis ako. Nagagalit na yung kasama ko. Sabi niya, magseryoso ka nga.
Bakit?
Sinasabi ko, sabi niya, lagi kang ano, tumatawa. Kasi natatawa ko minsan yung pag na, namali ako, tapos siya nagagalit na galit na. Sabi niya, ano siya, seryoso si ate.
Bakit masama mag-smile? Masama mag-smile.
Seryoso.
Tawa-tawa din ako.
Yan. Tawa-tawa din pag may time para tumanda. Ano ng Avon yata.
Ibon, langgam.
Yung Avon, Avon, yung langgam na lumilipat-lipat. Ayan, daming ano mga paganda. Butit lumabas ka. Kung hindi ka lumabas, doon lang ako. Ang dami dito mga selfie stick pang ano.
Ayun oh.
Binigyan ako ni amo ng selfie stick na malaki, Abi.
Ganda kasi to.
Yung pang ano lang, pero hindi ko pa ginamit.
Wow.
Ayan. Overflowing yung kanya. Mahal yung kanya. Kasi daw, full pack. Ano dyan kami sa Avon Shop? Sa Worldwide House. Maganda, Abi, mag-dealer ka nito kasi pag bumili ka, yung anak mo lang utusan mo.
Oo.
Pag may uwi, padala.
Ito, oh, ito maganda to.
Pero pangit yung panty nila. Mas gusto ko pa yung suin. Madaling maano yung panty nila.
Oo. Gusto ko yung nude color.
Ayan.
Meron naman akong langgam.
Huwag yung mga printed, ang daming kulay. Ay, ang daming bulaklak yan. Ayan, maganda yan.
Gusto ko yung one color lang.
Ay, isang color lang.
Hindi, ang isa kasi plain, ang isa hindi.
Ang ano kasi, ang daming butterfly, butterfly. Ito mga ganito, Abby, okay lang to ganito, oh. Ito, ito.
Ha? Ayan o, kanya.
Guys, ito, oh.
May, may lace kasi.
Nangangati ka sa lace? Ako din.
Ayaw ko ng may lace.
Nangangati din ako sa lace.
Ah, ganito pwede na.
Ito.
Ayan.
Pang bahay-bahay ba?
Ito pwede siya strapless, pwede siya
Oh. Ano, pwede yan.
Magkano siya?
ninety isa.
Naka-weird naman yung kulay, dark.
Ito one hundred. Ito size mo, mahal.
Ito, oh, maganda, Abby.
Ang ganda.
Magkano?
one hundred po to.
Mm.
Ito ninety lang.
Mm. Ito, agency to pa, ano, pa Sweden.
Mahal ito.
Papuntang, ay, Sweden pa, Poland din.
Ay, puta ka.
Ang dami ditong, ano.
Ito, P A. one eighty dalawa.
Ayan. Ayan. Nagsusukat na siya.
Hindi makita.
Luwas didi.
Ayun, maganda.
Mahal yung kanya kasi overload.
Diba, maganda siya?
Oh, full pack. Oh, ayan na, oh.
Kasi hindi naman masyadong
Model!
Oh.
malaki.
Oh!
Oh.
Ganun yan, oh.
Oh.
<laughs> Nakakaloka yan ba?
Model. <laughs> I-premiere ko to. <laughs> Abi.
Ito siya, be. Ito, oh. Yan. Kasi ayaw mo naman super laki.
Pambahay lang naman, di ba?
Magkano isa? Walang isahan?
Eh, hindi po pwede isa.
Ay, dalawahan talaga. Mahal naman, one eighty.
Mas ano pala sa Boardwalk, no?
Ano gusto mo?
Mamura din. Yung isa.
Mas mura daw sa
Mura. Maganda din ang Boardwalk.
Lahat kasi to,
Ano gusto mo ba? May wire ba?
Oo.
Wala, ate.
ito oh, Avon.
Ano bang gusto mo?
May wire ba? Wala.
Ito sa Avon yan to. Gusto ko to. Ay, malalaki.
Ay. Meron kaming dalawa ha na one sixty, walang wire. thirty-six B.
Ako dalawa yung pangbahay ko na ano, iPhone.
Ito maganda oh.
Oo, oh, Abi. Maganda siya. Ano lang siya, ayan na lang,
Ito na lang.
Ah, ito, ito.
simple.
Yan. Oh, one sixty, dalawa. Yung size mo ito.
Mm.
Ayan, Abi, mas maganda siya.
Ito, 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 yan.
Wala siyang po, wala siyang wire.
So guys, kain muna tayo ngayon. Naglalabasan yung ating yung aking ano. Kain muna tayo at
Kain muna tayo. Ang sarap-sarap.
maulan sa labas. Kaya buti na lang si Abby lumabas, may kasama ako nag-lunch. Ano sa'yo?
Kain-kain tayo.
Ang pagkain ni Abby ay ayan, Abby.
Salamat sa patret.
Ayan. Puro grilled lahat with cheese. Ayan, beef with cheese.
Yummy. Masarap yan with cheese.
Mm, ayan, cheese din naman yung puti or ano lang siya. Ay, nakakamera pala.
Ano yan siya? Uh, white pasta.
Hindi pala nakita.
Yung tatlong linggo kung di lumabas.
Oh, magkano ang per day niya? two hundred?
Magkano lang naman? one seventy-two.
Ay, ano niya, yung minimum. Ah, pero at least okay na rin kasi wala ka nang ginagawa kundi nagwa-Y T ka lang naman. <laughs> Nagwa-Y T lang siya. With, with may sahod pa siya.
Masarap, Abby.
Pero ito dyan, kailangan na ng Sunday.
Mm.
Salamat po.
Masarap yung cheese, Abby.
Mm. Masarap.
Mm.
Ano?
Ano? Pork yung ano mo?
Hindi yan pork.
Chicken.
Chicken.
Chicken. Masarap din siya. Masarap ano, beef with cheese.
Nangapit bahay. Mm. Ang sarap.
Pwede naman ito gawin sa Pinas eh, kung wala kang oven, i-steam lang. Ang ginagawa ko sa anak ko, sa alaga ko, pero macaroni yun.
With rice?
With pasta. Yung pasta with sauce. Ang sauce, ginaganito ko yung ano, cheese.
Ay, pork.
Pork, pork.
Ito oh. Hipon.
Tikim lang ako ng sauce. Mm. Yung sauce mo.
White sauce yan. White, Masarap.
Yung white sauce niya.
Yung hipon, no?
Ito ko lang.
Big portion to guys. Ang lunch natin.
Mm.
Maulan.
Mm.
Yan sa labas.
Kailan mo ipatanggal yung retainer mo, Abe? Ay, yung braces next year pa.
Next, next.
Huwag mong patanggalin kasi nakakasira yun, ano, nakakatutike. Yung mga ano, kanal-kanal niya, yung ganito yung ipin natin sa gitna.
Mm.
Yung sa Pinas yan, root canal ang ano eh. Yung anak ko, nag, mis wala siyang sira, nasira.
Sira.
May, naka-root canal siya, tap, apat. Yung anak din ng friend ko, root canal din yung kanya, nasira din. Doon ka magpaano ng retainer sa pinaanuhan ko. Kung lang. Guys, mamaya ulit, kain muna kami.
Hi guys.
Busog na kami at ubos ang isang platong bandehadong rice with cheese.
Ayan guys.
Ayan, tapos na at hiwalay na kami ni Abby. Nasagid yung aming pagkain. Ayan. Ayan.
Ayan. Ubos lahat guys.
Ne, yung bag naman yung nakita. Ayan. Tapos na yung aming pagkain. At kanya-kanyang uwi na kami dahil malakas yung ulan at ako'y uwi na matulog. Mag-ano ka, mag-Y T, mag-live ulit. Live ka ng live.
Oo, sa three days na nga daw.
<laughs> At pag three days na, very good.
Bye.
Bye! Ay, sorry. I'm very sorry. <laughs> Natumba. <laughs> Sorry. Bye guys. Thank you for watching. Muntik na kaming nakabundol ng customer. Bye. Uwi na kami guys. At hiwalay na kami ni Abby. Siya uwi pa sa dulo ng Hong Kong.
Bye. Doon sa taas. Doon ako.
Doon ka pa?
Doon, dito na lang ako. Ah, sige, sabay tayo doon pa, ano.
Okay na, wala naman ang ulan na. Jollibee naman yun. Oo.
Mayroon pa.
Aakyat ka dito?
Yan. Oh, yun.
Babalik ka pa niyan?
Doon, doon naman ako ano. Imbes magsaya pa sana tayo ng TikTok na ano.
Saan tayo mag-TikTok?
Doon sa taas ta.
<laughs> Maulan.
Doon sa ano, doon sa mall, doon pwede. Doon lang tayo sa ano tago. Anuhin natin yung ano, yung pambansang
Diba guys? Maulan.
yan. Maulan na Sabado. Saan yung kasama ko?
Hello guys! Maulan na Sabado ngayon! See you next vlog!
Next, welcome to my live. Ay, welcome to my, welcome to my, welcome to my guys.
<laughs>
<laughs> Welcome to my guys, hello vlog. Alam mo, yung kasama ko kasi sobrang seryoso si ate.
Dapat ano lang, whole lang po. Gurang na. Masyado kasing Bible holy.
Oh, bag, ano siya, na, nabibisi siya sa Bible. Kung saan, gaya nung ano nga, may nakita akong ano, natawa ko, natawa, nagalit siya.
Payong!
Ikaw ba? Sabi niya, magseryoso ka dyan. Ta, bungis-ngis kasi ako. Ang babaw ng kaligayahan.
<laughs> Ganyan lang yan, oo.
Mm-hmm.
Mababaw ang ulan. Basa na ako guys.
Ay, oo.
<laughs> Saan ba tayo mag-TikTok?
Akyat kami. Diyan sa taas.
<laughs> Magti-TikTok pa.
May pang ano entry kami. Wala kami pang entry eh.
<laughs> Kasi minsan lang magsawa. Oh, di ba tumakas lang ako eh.
Oo. Sa Sabado takas ka ulit.
Bahala sila, hindi naman magugutom. Kumain na yon.
Oo.
Tinapay.
Yan, akyat muna kami. Hmm.